Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po ito, pag-usapan po natin kung paano pagandahin at pabukahin yung katawan ng ating stag. Ito ay walang vitamin ang ginagamit, purong patuka lamang. Tuturo ko sa inyo kung paano. Ayun, pakita ko muna yung 3 months old natin kung gaano kaganda yung kanilang katawan. Kunin ko muna. Ayan. Ayan po yung 3 months old natin. Kita nyo naman. Ayan. Likod pa lang, makita na natin na medyo makapal po yung katawan niya. Ayan, lugon pa siya. Ito yung 3 months old natin. Turo ko sa inyo kung paano ko pinaganda yung katawan at saka paano rin maging matibay yung katawan nila. Tapos yung stag natin, pakita ko rin yung itsura ng kanyang katawan, gaano gaganda yung kanyang hugis sa katawan. Ayan, ito yung stag natin. Nasa 6 months old na to. Ayan. Nung nakaraang buwan pinakita natin to, parang pangit pang tignan. Ngayon, medyo maganda na siya tignan. Ayan. Allen Gray po to. Kita nyo maganda yung hipo niya kasi yung paraan po natin sa pag-alaga nila is yun po yung ituturo ko sa inyo. Sa mga ganitong edad na po na stag, kahit di mo painumin ng bitamina, is gaganda talaga yung katawan nila pag maganda yung papatukan sa inyong mga alaga. Kaya ito, ayan, 6 months old, maganda na siyang tignan.
Ayon, sadya talagang may mga manok na maganda yung hipo kanilang katawan, may bilugan kasi sa klase ng manok na ganun talaga yung pangangatawan nila. Kaya hindi natin masasabi na yung ginagawa nating paraan is isa rin yun sa nagpapaganda sa kanilang katawan dahil may mga manok talaga na maganda talaga yung kanilang katawan. Kahit normal na patuka lang yung pagkain nyo, tsaka yung pamamaraan nyo is normal lang, magiging maganda rin yung kanilang katawan kasi sa lahi po na yung katawan nila is bilugan. Ayon, yung paraan po natin kung paano pagandahin yung katawan o maging bilugan yung katawan is sisiw pa lang, isinahanda na natin para pagdating na magiging stag na sila is maganda na po yung kanilang katawan. Yung kadalasan natin ginagawa is yung mga may mga pinapainom tayong vitamina at saka electrolytes, tapos sa patuka natin, yung isa pong paraan na maging maganda po yung hugis ng kanilang katawan is yung pagpatuka po natin na unlimited. Kasi kadalasan pag naglalagay na tayo ng mga sisiw sa brooder natin is iniilawan natin, tapos nilalagyan natin ng maraming patuka, is isa po yung paraan para mas mabilis lumaki at maging maganda yung katawan ng ating mga sisiw. Kasi kahit gabi na o madaling araw, kakain sila pag nagugutom sila kasi yung pagkain nandun lang sa tabi nila, tapos makikita nila yon kasi may ilaw. At yun po yung isang kagandahan pag marami pong nilagay na patuka sa inyong brooder para kakain sila ng kakain kahit madaling araw na. At yun po yung dahilan kung ba't bumubuka yung kanilang katawan. At ang paraan yon is paulit-ulit lang na mangyayari yon kasi nasa brooder sila, day old hanggang 2 months old. Ganun lang yung magiging routine ng mga sisiw na yon, kaya mabilis po silang lumaki at bumuka yung kanilang katawan. Tapos pag 3 months old na, siguro ihiwalay niyo yung mga lalaki sa babae kasi kadalasan nun, nag-aaway na sila kaya magiging pangit po yung balahibo nila kasi tinutuka ng kasama nila, kaya kadalasan hinihiwalay. Pero pag sa farm, hindi naman ganun yung ginagawa nila kasi nilalagay nila sa free range yung mga manok nila, kaya malaki po yung areang tatakbuhan, hindi po makakain yung kanilang balahibo. Yung paraan po para mas mabilis po bumuka yung katawan at saka maging matibay is Tatlong beses po pakainin sa isang araw pag 3 months old na po yung inyong sisiw. Sa umaga po, magpatuka kayo, sa tanghali patuka, tapos sa hapon magpatuka rin kayo. At doon po makikita nyo kung gaano po kabilis lumaki at saka bumuka yung katawan ng inyong alaga. Kahit 4 months old na po, magiging maganda na po yung hipo niya at pwede na silang lumaban. Kaya kung gusto nyo mas mabilis lumaki at saka maganda yung magiging katawan ng inyong mga stag, tatlong beses po nyo pakainin yung mga alaga nyong sisiw sa isang araw para mas mabilis pong lumaki at bumuka yung katawan. Yung pong paraan na tatlong beses pinapakain yung sisiw sa isang araw is nakuha ko po sa kasama ko sa farm dati. Kaya ina-apply ko rin sa mga manok ko ngayon kasi nakita ko naman na mabilis talagang na-mature yung mga sisiw niya na inaalagaan, tapos maganda po yung hipo ng katawan, kaya ina-apply ko sa mga manok ko ngayon. Kahit hindi po pinapainom ng mga bitamina, makikita talaga natin na maganda po yung mga katawan nila kasi hindi po sila dumaan sa sakit, tapos malakas po silang kumain, kaya isa po yung dahilan kung ba't magiging maganda yung kanilang katawan. At saka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at saka click yung bell button para update kasi mga bagong video yung ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na para malaman mo ang pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!